Okay. Ito nga pala, kung maitanong ko na rin, no? Dun sa pamamalagi niyo sa DDS, do you remember how many people you killed as part of that death squad?
Well, kung sabihin na lang natin, yes, my rough estimate based on my personal experience and knowledge sa operasyon ng Davao Death Squad, kung sabihin natin na merong mga 400 na casualties, missing and the dead in Davao City alone, is kaya ito na dahil ang mga death squad, nag-spread ito sa magkaiba-ibang units and stations sa police ng Davao City.
Personally.
To my recall, mga 7 police stations may mga kanya-kanyang death squad. At kung araw-araw ito na makadeliver ng 3 hanggang 5, including the missing, yung mga nakalibing ngayon sa Laod Quarry, sa Mandog Mass Grave, sa Maa Mass Grave, eh, sa buong, siguro sa mga buong 10 taon, more or less 10,000 ang patay at missing sa Davao Region alone.
Pero kayo personally, as part of the DDS for so many years, ilan dun yung kayo mismo yung kumalabit ng gatilyo?
Well, sa buong katotohanan, 200 plus.
200 plus. Kaya ko po tinatanong yan kasi nga, I'm trying to make sense or understand yung turning point nyo.
Yes.
Bakit bigla kayo nagising? Kasi mahirap iwanan yung pinasukan nyo, di ba? At may kapalit yan, di ba?
Yeah.
So, help us understand that.
Yes, mahirap po sa loob ng Davao Death Squad. Pero ano kami, ay galante kasi si Mayor sa pera. Lalo pa nung nag-allow siya sa kidnap for ransom program ng kanyang drug war sa Davao City. Dahil ang mga ransom money ay hinati-hati ng mga membro ng Davao Death Squad. At ito mismo personal na may alam si Mayor Rodrigo Roa Duterte.
Okay, medyo ano although mabigat lahat na accusation nyo actually nung pa lang sa Senado, no? Kung naituloy nga lang yung discussion doon. Pero syempre, you were not in control din, no? Dito sa mga binabanggit nyo kasi, basically, there are a lot of things that can be corroborated. Isa po sa mga binatong issue sa inyo sa Senado noon, particularly by then Senator Lacson, eh wala daw pong probative value yung inyong testimonya ng mga panahon na yon at hindi raw makorroborate. Ito for instance, di ba meron kayong binanggit na at least 3 mass graves, tama po ba? Isa puro yung sa Laud.
Yes, yes.
Eh pwede naman po makorroborate yan, di ba? Pwedeng hukayin.
Yes, Mandug.
Tama po ba?
Yeah. Tama po, tama po.
Meron bang effort? May mga kumakausap ba sa inyo to at least corroborate what you have been telling us or the people or the ICC? Kasi kung sinabi niyong so and so number of people were buried dito sa Laud mass grave, edi may ebidensya po yan. Tama po ba?
Yes, yes po. Sa Laud Quarry, ang personal estimate ko is more or less siguro mga 3,000 ang nakalibing diyan.
Grabe. 3,000?
Mga 3,000, more or less 3,000.
Eh dun sa dalawa pa po,
Kaya ayaw ni Mayor Duterte talaga magpa-imbestigar. Dahil pag may mga mahukay pa ng mga naiwan ng mga buto, sa pagkakaalam ko na meron pa, eh, talagang hindi ko malaman kung anong klaseng takot ang madarama ni Mayor Rodrigo Duterte.
dun sa dalawang ano pa, mass graves na binabanggit nyo, ilan ang estimate nyo na nailibing dun?
Sa Mandug mass grave, siguro more or less mga 100. Isa sa mga prime personality na nakalibing diyan na hanggang ngayon hindi pa ito nahukay ay ang dating commander ng New People's Army Sparrow Unit ng Davao City na si Commander Pipot. Pinapapatay ito ni Mayor Rodrigo Duterte dahil threat daw si Commander Pipot sa kanyang katauhan. Kami ang nag-abduct kang Commander Pipot with 3 reserve Army personnel ng Intelligence Service ng Philippine Army na nakadestino dito sa Panacan, Camp Panacan, Davao City.
Dun sa pangatlong binabanggit nyong mass grave di umano, ilan yung estimate nyo na nakalibing dun?
Mass grave po sa may Maa.
Oh, yung pangatlo.
Siguro sa Mandog, mga more or less 100. At pinaka-prominent na nalibing dyan ay si Commander Pipot ng New People's Army Sparrow Unit ng Davao City. At sa Maa naman, itong Maa at Laod, mag-separate ito. Ang Laod is part din ng Barangay Maa, pero separate itong Laod Quarry Mass Grave. Itong Barangay Maa is pagmamayari ito ng isang pulis. Isang pulis. Ang apelyido ng pulis na ito, ang pangalan ay si Jun Cañete. SPO4 Jun Cañete. Ang kapatid niya ay isang barangay official ng Maa. Ang nakalibing dito ay siguro mayroong mga more or less 50. At isa sa mga prominente dito na nilibing namin sa lugar na ito ay si Commander Kamamara ng MNLF Davao City. Kaibigan ito masyado ni Mayor Rodrigo Roa Duterte. Pero hindi ko alam kung bakit niya ito pina-abduct sa amin. Yan po.
Okay. Doon sa mga binabanggit nyo, tsaka na binabasa ko rin po yung affidavit nyo, it seemed na for a long time trusted kayo ni Duterte, no, obviously. Kasi doon sa mga assignments na nakuha ninyo. Pwede niyo po ba i-describe kung gaano kayo kadikit sa kanya ng mga panahon na yun?
Well, nag-umpisa ako as driver bodyguard niya, kasama ko si SPO4 Sonny Buenaventura. And then, na-experience ko yung kanyang pagkagalante na katauhan, lalo pa pag sinusunod mo ang kanyang gusto. So, nung na-create ni Mayor Duterte itong Davao Death Squad led by then Police Captain Ernesto Macasaet, at kami ang unang membro nito. Number 1, si Police Major Ernesto Macasaet. Number 2, si dating Police SPO4 Fulgencio Pabo, SPO4 Bienvenido Raul, SPO4 Desiderio Floribel, SPO3 Jeremias Baguhin, SPO3 Teodoro Pagidopon, myself, and PO1 or Patrolman John Narisma.
Dito kami lalong na-spoiled nung na-separate kami sa sekreto kami sineparate sa mga utos ni Mayor Duterte na grupo ng Mayor's Unit or Anti-Crime Task Force. Marami kaming pera araw-araw, kay araw-araw din ang patay. Ako mismo at si SPO for Sonny Buenaventura ang nag-deliver ng bribe money or disguise as allowance sa mga police station commanders na merong mga DDS sa kanilang mga istasyon. Nagbibigay ng pera na utos ni Mayor Rodrigo Roa Duterte.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.